Welcome po to a very special night of stories. Mga kwentong minsang nagningning sa pinilakang tabing na ngayoy pinagbuklod at mas mapapalapit pa sa ating mga puso.
Ngayong taon, pinagdidiwang natin ang ika-51 taon ng Metro Manila Film Festival. Sa loob ng mahigit 5 dekada, ang MMFF ay naging tahanan ng mga kwento at talento ng mga Pilipino. Hindi lamang ito basta festival ng pelikula, ito ay pagdiriwang ng ating kultura, sining at pagkamalikhain.
May we call in our project head, Mr. Noel Ferrer, to lead the turnover from ABS-CBN Books to our MMDA Chairman, Attorney Don Artes, and MMFF Executive Director, the one and the only, Attorney Rochelle Macapili Ona. The stars that made the MMFF movies shine. Sila po ang ating mga MMFF Hall of Fame awardees.
Napaka-importante ng MMFF sa napakaraming dahilan. Personally, because dito nagsimula ang aking career. Okay, sa pelikulang Bakit Labis Kitang Mahal, na kung saan ako una napansin. At May Minamahal, and then finally, Kasal, Kasali, Kasalo. Ikalawa, napakahalaga din ang librong ito dahil binibigyan nito ng kahulugan ang nakaraan at ang kasaysayan ng pelikulang Pilipino sa pamamagitan ng MMFF. Hindi natin tuluyang maa-appreciate ang Filipino movies unless we know its history, and this book is a testament to the history of Filipino movies. And finally, congratulations to the MMDA sa inyong kalakaran ng MMFF. Harinawa na sa mga darating na panahon, huwag nating kalimutan na ang papanood ng sine ay hindi lamang para sa pag-aaliw o pagpapalipas ng oras. Ito ay isang manifestasyon ng kultura ng pelikulang Pilipino.
Lagi ko naman sinasabi sa lahat na MMF baby ako. Noong 1982, dahil sa Metro Manila Film Festival, dahil may tatlong entries ako noon. At gusto kong sabihin na hanggang ngayon active pa rin ako sumasali sa MMFF last year with Isang Himala and Green Bones. So, kumbaga binubuhay ako ng MMFF. <laughs>
Mula sa pagiging simpleng audience ng Metro Manila Film Festival tuwing December hanggang ngayon, ang energy ko at ang pagbibigay ko ng inspirasyon sa mga gustong maging production designer o maging filmmaker ay malakas pa rin. Maraming maraming salamat, MMFF.
Napakarami kong magagandang experiences sa lahat ng mga taon na sumali ako sa MMFF mula dalaga pa ako. Hindi ko naisip kailanman na makakarating ako sa puntong magiging Hall of Famer <laughs> ako. Ay, nakakaloka to! <laughs> Sa tiwala ng mga direktor at manunulat at mga producers na walang tigil na nagbibigay ng magagandang proyekto sa akin, nabuo ako ng husto sa mga pelikulang isinali dito sa MMFF. Maraming natutunan, maraming magagandang memories, maraming pagod ang nakamtam ko dito, pero yung pagod na napaka-worth it kasi marami kang napapasaya mga tao. But again, sa MMDA, sir, salamat po at mabuhay ang pelikulang Pilipino.
Marami pong kwentong Pilipinong napakaganda. So, patuloy po tayo sanang magkwento. Salamat sa suporta nyo sa pagkukwento. Mabuhay po ang pelikulang Pilipino.
It's an honor to be here among all the greats in our industry. Maraming maraming salamat sa MMFF. Pasensya na po, galing ako sa trabaho. <laughs> Maraming maraming salamat po sa pagpupugay once again sa aking ina na si Nora Aunor. At sa lahat po nagmamahal sa kanya at hanggang ngayon pinag-aaralan ng kanyang sining, naway maging inspirasyon po sa lahat ang naging buhay at ang trabaho ng aking ina. Maraming salamat po. Thank you.